Good morning guys! Ngayong umaga, no, tapos na tayo magpakain nito mga alaga nating hayop na manok. So hindi ko na lang na papakain ay itong ating mga kaisdaan. So mamaya na yan. Bali, update muna ako tayo dito sa mga alaga natin na halaman. So kung natatandaan nyo itong pinagpraktisan natin na ito, ayan, nabulok po siya guys. Ayan, no. So ibig sabihin, hindi effective yung style na yun. <laughs> Yung tinatapyas tapos pauugatin dito. So either na mali lang dun sa nagawa kong process at kaya hindi siya naging successful na bulok. So kayo mag-alala, magpa-practice ulit tayo or ano uli natin yan, tawag rito, mag e-experiment ulit tayo ng isa sa ano. Pero itong pinagtataka ko rito, mula nung isang nakaraan, ayan o, nag ano yung pinakatampok niya. So hindi ko alam kung anong sakit niya, ano na to ng papaya natin. So pabayaan na lang muna natin. Tapos pag ano yung lalagyan ko ng tambak yung kasi humiga yung ano natin, yung dalawang gabi na ano po yan, yung pansigang. So mabigat na kasi yung pinakaulo niya eh. So pag ano yan, babawasan natin bago tatambakan natin, bababa natin yung ibang lupa ron para tumambak yan. So ayun po. Tapos ayan yung ano, natitira sa ating mga mustasa na itanim ko na rin yung ayun pa, yung medyo maliliit pa sila. So tayo natin yan lumaki. Tapos ito, nagtubuan na yung mga ano natin. At parang sa tingin ko ay pechay po sila. Pero sana nga ho pechay ah. Pero kasi kung nakikita ko katulad nito isa na to, na medyo nagkakaroon ng parang gatla-gatla yung ano, gilid ng dahon. Malamang sa malamang ganito po yan, magiging mustasa nga talaga siya. So abangan na lang po natin yan, yung mustasa natin, yung update ko dyan. At saka ito, nanghihinayang ako, hindi ko alam kung ano man ang problema nitong ating mga patola na to. Dahil ayan po, hindi po nagtutuloy yung mga ano niya, naging bunga. So lahat po sila, ayan o, nanilaw katulad yung isa na andito, ayan, nawala na. Nalaglag na po siya ng tuluyan. Hindi po nagtuloy yung mga ano natin. Yung, ayan din o. Ano, nakita nyo, nagdilaw na. Madilaw po na siya. Parang patay na. Pero ayan, may bago na naman. So hindi ko alam kung Mali yung ano natin ng pag-ano, simula anong nakita natin sila na binawasan natin yung dahon. Kaya parang nag-inda sila. So ayun, meron na namang pera doon sa may madilaw na isa na yun na naandun. Meron na naman po uli yung bagong suling dyan. So pababayaan na lang muna natin sila na kumapal ay yung dahon at magdagdag na ibang mga bulaklak na male para ma-pollinate yung mga buko. Maiinggit pa nga ako dun sa kapitbahay doon nila nanay, doon kay Risa, kasi maraming bunga yung patolang binigay natin sa kanya. Nakailang harvest na siya. So ayun, di bale, so ayun na lang muna. Kung hindi maging successful yung pag-aano, papalitan natin, magtatanim ulit tayo ng bago. So ayan, tapos ito nga pala yung ano natin. So nung nakaraan, pinaglilipat na natin yung mga ano natin, yung cuttings natin ng grapes na nabuhay. So yun, dun sa ano, academic, anim yung baling na buhay. Yung huling dalawa na yun, yun yung naandun sa hiwalay na sa isang ganto, lima sila na cuttings sa pinagsama-sama ko na mabuhay. So dalawa yung nabuhay doon, yung tatlo namatay. Tapos dito sa ano, doon sa lima, nahiwa-hiwalay na siya, isa din yung ano, namatay. So ayan na nabuhay, anim, tapos apat yung namatay. So maganda. Dito naman sa Bicolor natin, so nilipat na natin sila. Parang ito lang ang magiging successful sa lahat, isa. Pero ito, simula nung nilipat natin kasi pinaghiwa-hiwalay na natin sila ng ayos para makaalagwa yung ugat nila. So itong isa parang nag-inda, ayan, no, nag-wilt. So hindi ko alam kung matutuluyan to o kung hindi. Lalabas, dalawa lang yung nabuhay natin sa 10 na naging successful. Tapos itong isa na to, ito yung sa murang mga sanga ng cardinal, red cardinal na nung nag-pruning tayo, na itinusok natin, ito lang yung naging successful na nabuhay sa lahat. Naging isang piraso, ayan, pero malaki na siya. Antayin na lang natin mag-mature. So at least maganda naman yung ano niya. Sana mabuhay na yan at pagmamature na lang natin. Tapos ito, ayan, naglaguan naman na yung mga ano natin. Gagawin natin rootstock para dyan pagka nag-mature na yan, kukuha tayo ng mga buds dyan na igagraft natin dito. So pababayaan lang muna natin yung ating mga katawba na yan.
Pero yung dati, yung di ba nung kung naalala nyo, may ginawa tayong video dyan na hindi naging ano yung ano nila, yung may kasabay sila mga bulaklak. Pero po hindi po yun nagtuloy. So namatay din po, ayan lang, bali ang nangyari lang, nagpo-progress lang po yung paghaba nila nung sanga. So okay lang po yan. Tapos ito, ayan, medyo gumanda na yung ating nag-iisang previous na Chardonnay, yung wine grapes. So antayin natin yan, palalaki din natin at kukuha tayo, gagawa tayo ng mga cuttings niyan. Tapos ito yun, ito na yung simula nung pinruning ko at nag-mature na itong sanga na ito. Antayin na lang natin yan lumaki at mas mag-mature yung sanga na yan. So pabayaan na natin yan sa mga grapes natin. So ayan na muna ang update natin. Tapos ito yung mga bayabas natin eh. Okay naman. So ito yung bunga nung nag-iisa nung ano natin. Hindi naman siya naglaglag. Pero ang forma nito hindi naman ito lalaki masyado kasi pangit yung ano ng bunga niya. Tapos yung isa natin na magulang rito, ito merong isa lang yung nagtuloy na naging bunga. So wala namang problema dyan. Pero pag ano po, pipili tayo dyan ng yung medyo matataba na yung sanga na ganito, o yung mga pencil size na yung ano, na wala pang bunga. At tatap tayo dun sa isang branch nila. Gagawin natin yung iba po na bayabas natin na ganito na 2 in 1 naman. Meron kasi doon sa likod bahay ng ate ko na isang variety na medyo malalaki din po siya yung bunga niya, yung parang laki ng normal size na ano, tawag rito, patatas, o yung sa size ng large na yung XL na itlog ng manok na puti. Malaki-laki lang po doon ng konti o kasi laki po noon ang mga bunga niya. Tapos pink po yung laman sa loob pagka nahinog. So yun po, iaano natin rito sa guapple natin, yung guava apple natin na to. Magagawin natin naman sila, yun ang gagawin natin project na 2 in 1. So abangan nyo po yun. So yan na lang muna ang update ko dito sa iba nating mga halaman pala. At saka ito pala, kung nakikita nyo itong malaki na to, ayan, dalawa po yan. Andun po yung isa sa may baba, ayun, kung nakikita nyo, ayun, yung may bilog na yun na isa. So hindi ko ho yan napansin, eh gumulang na pala. Gawin na lang po natin yung binhi. So pagka nahinog ho yan, pag ano, mamimigay tayo ng mga buto niyan sa may gusto mag-alaga ng ganyan na talong na tawag nila eh inaraw-araw. Pero yung tawag naman ng iba eh ano pa yung bayag kabayo. <laughs> Na ano kasi parang itlog, itlog kasi yan ang ano eh. So yun po, akala ko kung anong ibang tawag yan, pero yan po pag ano pamimigay natin. So hanggang dito na lang muna po. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. Happy planting.